Ayan, dami. Yung.
Bigat. Oh. So ayan mga kabukids, ngayong araw po ay magpapanibagong tanim naman po tayo ng punla para sa ating mga kamatis. So ito po, may panibago na naman tayong batch na sisimulan. Dahil yung batch ngayon ng mga kamatis na tanim natin eh malalaki na yung bunga. So naman tayo, magpapasunod na po tayo ng kasunod na batch. Ayan, ang ginagamit ko pong kamatis ay Diamante Max F1. Ito po kasi yung magandang klase. Nakatamtaman lang yung laki ng kanyang bunga. Itatanim ko na muna ngayon to. At mamayang hapon po, balak din namin pumunta doon sa kabilang bukid para makapaghanap-hanap kung meron ng bunga yung ating mga ligaw na ano doon, na pinya. At saka meron din po doong langka na hinihintay nating mahinog. So titignan natin kung pwede na siyang pitasin at pipitasin na natin. Baka maunahan pa tayo ng mga ibang tao. Isa-isa lang ang ating tanim mga kabukids. Bawat isa. And then yung mga hindi tutubo, nagpapasunod na lang ako. Maliliit pa. Kulang pa. Maliliit. Bago pa lang.
Ang dami sanang bunga.
Ano pa din banda? Kabila. Ayun, meron din. Hilaw pa.
Sukal na dito.
Ito ang literal na wild pinya. Talagang masukal.
Iya. <laughs>
Naghahanap tayo mga kabukids ng bunga ng ating wild pinya. So dito marami pong tumubong mga wild pinya na kinukuha na namin lagi. Eh ngayon tagpinya na ulit, may bunga na ulit sila. Pero ano pa lang eh, maliliit pa. Ayan oh. Oh, diba? Kulang pa.
Ayan, ang dami.
Marami, marami.
Ayan, oh, magulang na yata to. To malaki.
Saan?
Ayan, oh.
Hindi.
Yan.
Hindi pa.
Hindi pa? Malaki na siya eh.
Wala pa. Kulang pa. Ito siguro mga isang linggo pa. Pwede na to hinugin. Maliliit pa. Kulang pa talaga.
Sayang. Hindi tayo makatikim ngayon.
Bali. What?
Ang dami. Ang daming bunga. Yun pa. Maliit.
Hindi, pwede na ito. Pitasin ko na.
Oo. Yun.
Pahinugin yan. Pahinugin. Ito, pitasin ko na rin itong isa na to.
Yan. Malaki na yan.
Pahinugin na natin. Gusto mo ba itanim to?
Oo, dun sa atin. Pwede kaya?
Maganda hawayan.
Oo nga, Hawaiian, no?
Kung magtatanim tayo.
Para sulit, no?
Tanggalin na lang natin to. Tapos ihagis natin dyan. Tutubo yan ng bago. Whee! Pakalatin natin yung ano nila, lahi. Akin na yung iba. Tapon natin yung kanyang suhi.
Aray ko, natinik ako. Sakit. Oh, sa sobrang tamis nilalanggam na siya, oh.
Balat. Para dumami pa sila dyan. Ganyan lang kami kasimple magtanim ng pinya mga kabukids eh.
Hinahagis-hagis lang.
Hinahagis lang.
<laughs>
Babalikan na lang ulit next year.
Sa sunod yan, hanggang doon na. Malawak na yung ano ng ating pinya.
Tara.
Eto, pakihawak.
Hindi kalakihan. Talagang maliliit lang po talaga to kasi ano to eh, mga native.
Native.
So yan lang nakuha natin ngayon. Pero marami sanang bunga mga kabukids. Ano pa, siguro isang linggo, dalawang linggo, pwede nang balikan. Pero doon meron tayong kukunin na langka. Wild langka din naman.
<laughs>
So may isang bunga doon na pahinugin din. Kunin na natin baga maunahan tayo ng insekto.
Insekto? <laughs> Maubos ba ng insekto yon? <laughs>
Ayan na. Ito po yung bunga ng ating langka mga kabukids. Ito po ay hindi talaga wild na langka. Itinanim po to dito dati ni Mama B. Dahil may bahay po kami dito dati. So ngayon walang nakatira. Kaya naging ano na po siya, wild. Masukal na.
Nangangagat na yan. Wild eh.
Wild na to.
<laughs>
Laki oh. Kalaki.
Wow. Hindi pa talaga siya hinog. Pero pahinugin na.
Ito palagi pag namumunga, ano lang siya, yung lumalaki pa isa-isa, dalawa. Hindi siya namumunga ng sobrang dami talaga. Siguro dahil masukal. Pero masarap ang laman nito.
Matamis.
Diba kumuha tayo nung nagmukbang tayo dito, diba?
Nakatikim na ako ng ano nito.
Ano?
Matamis.
Kunin na natin to. Bigat. Oo. Bigat. Ang daming langgam. Pahinugin. Ay, oo, malapit na mahinog oh. Yung tunog niya.
Parang pakwan.
No? Hindi na po kasi natin to mahihintay mga kabukids na mahinog dito sa puno. Gusto sana namin pahinugin namin dito eh. Eh, since walang nakatira dito, may mga pailan-ilan na dumadaan, hindi maiiwasang pwedeng ano siya, mawala. So, kunin na natin. Baka tayo pa ang mahuli.
<laughs>
Yun kasi yung reality ng mundo eh. <laughs> Yung may-ari na tanim, sila pa yung nahuhuli. Okay. So to, bigyan natin doon kay Mama B. Siya nang bahala magpahinog. Alright. Meron tayo nakuhang isang malaking bunga ng langka at saka dalawang native na pinya.
Oo, di ba? Pero mga pahinugin pa. Okay, tara na. Isa lang.
Hindi ko kaya eh.
Okay. Pag kumain ka daw ng ganito, sariwa pa, pampurga daw yan.
Oh. Oh?
Oo, subukan mo.
Na-try mo na? <laughs>
Pinampupurga to sa mga bata.
Kay Bilog pala, bagay.
<laughs> Meron ba siya?
<laughs>
Ah, lagkit. Dating dagta.
Bigat.
Hindi naman. Kaso baka pumatak dito sa ano. Kailangan ng carton bag doon. Makakuha ka kaya?
Saan?
Doon sa bye-bye.
Mm.
Ma! May regalo ako sa'yo, ma. May regalo ako sa'yo.
Ah.
Meron akong kinuha regalo sa'yo.
Ano yan? Ah? Ano?
<laughs> Yung tinanim mo doon.
Ang laki ah.
Ang laki na naman ng bunga.
Aba, laki pala. Hindi ko ito napansin nung nagpunta ko doon. Ang laki.
Pahinugin pa yan. Lagyan natin sa pahinugan.
Ah. Mm. Ako ka na eh. Ko na siya eh. Labas.
May nakuha rin tayong ano, dalawa.
Mm.
Alright.
Mm. Siya. <laughs>
Baboy.
Baboy ramo.
Ayan. Ay, talaga ko na.